Napatigil ka na ba upang ipakita kung bakit ang ilang mga tao ay gumugol ng kanilang buong buhay depende sa sweldo, habang ang iba ay nagtatayo ng kapalaran mula sa simula at mag-iwan ng isang pamana para sa mga susunod na henerasyon? Bakit may mga bumili ng unang bahay sa 25 at iba pa sa 50, binibilang pa rin ang bawat sentimo na parang ito ang huli? Ang sagot ay wala sa swerte o diploma sa unibersidad, hayaan ang mga maimpluwensyang kontak. Sasabihin ko sa iyo kung paano ako, na nagmula sa isang simpleng pamilya, ama accountant, ina na nagbebenta ng lutong bahay na maalat sa patas, nang walang pribilehiyo sa pananalapi, ay nagawang maging isang kakulangan ng kakulangan sa kalayaan sa ekonomiya. Ang aking unang sweldo ay sobrang katamtaman na naaalala ko pa rin ang eksaktong halaga, 15,000 robles noong 1999. Sa oras na iyon, tila tinukoy ng mga numerong iyon ang aking kapalaran. Ngunit narito ang katotohanan, hindi ito ang mga numero na naglilimita sa iyong buhay, ngunit ang paraan ng pag-iisip mo tungkol sa kanila. Kung sa palagay mo ang 1 milyon ay hindi maabot para sa isang ordinaryong tao, makinig ng mabuti dahil sinundan ko ang isang landas na nagsimula ng eksakto, kasama ang minimum na sahod na iyon at naabot ang kalayaan sa pananalapi. At lahat ito ay batay sa mga simpleng prinsipyo, nasubok sa paglipas ng panahon, na gumagana para sa sinuman, kahit saan, anumang oras. Napansin mo ba kung paano nakikita ng ilang mga tao ang mga pagkakataon kung saan ang karamihan ay nakakakita lamang ng mga hadlang? Lumaki ako sa panonood nito. Palaging sinabi ng aking lolo, gusto ng pera ang isang account. Ngunit hindi lamang niya pinag-usapan ang pagsulat sa paggastos. Pinag-usapan niya ang pag-unawa kung paano gumagana ang pera, kung paano siya gagana sa kanyang pabor. Tumagal ako ng maraming taon upang matukoy ang araling ito hanggang sa isang araw sinimulan kong isagawa ito. Narito ang mahalagang punto, marami ang inaasahan na ang lihim ng yaman ay maging isang magic formula, isang solong makahimalang hakbang. Ang mabuting balita ay hindi ito umiiral. At ito ay positibo sapagkat nangangahulugan ito na ang kayamanan ay hindi nakasalalay sa swerte, ngunit sa pareho ang mga aksyon, maliit na pang araw-araw na mga pagpipilian na maaaring gawin ng sinuman hanggat ito ay itatapon. Manatili hanggang sa huli dahil ibabahagi ko ang apat na mga haligi na nagpapahintulot sa akin na maging isang mahigpit na sweldo sa milyon-milyon. At magiging taos puso ako. Ang ilan sa mga hakbang na ito ay nakakagawa ng takot, ang iba ay tila hindi makatwiran sa mga laging naninirahan sa gilid, ngunit sinubukan ko sila sa pagsasanay at nagtatrabaho sila. Malalaman mo ang mga totoong kwento, habang namuhunan ako sa aking unang $100, ang mga pagkakamali na halos sumira sa akin at kung paano ang isang maliit na ugali ay ganap na nagbago ng aking pinansyal na tilapon. Kung mananatili ka hanggang sa huli, makakatanggap ka pa rin ng isang konkretong plano sa pagkilos upang magsimula ngayon.
Alam kong marami ang nag-iisip, maganda ito sa papel, ngunit hindi ito gagana para sa akin. Credit sa akin, nag-alinlangan din ako. Galing ako sa isang pamilya na walang tradisyon ng kayamanan, nagtrabaho ako para sa mga mumo, nakita ang mga kaibigan at kasamahan na ginugol ang lahat ng kanilang kinita at nagreklamo tungkol sa buhay. Hanggang sa gumawa ako ng isang desisyon, ang aking kwento ay hindi magiging katulad ng sa kanila. Kung handa ka nang ihinto ang paghihintay ng mga himala at simulan ang pagbuo ng iyong sariling katotohanan sa pananalapi, kung handa kang makakita ng pera at posibilidad sa ibang mga mata, ang nilalamang ito ay para sa iyo. Manatili hanggang sa huli dahil ang pinakamahusay na ay darating pa. At, sa pamamagitan ng paraan, isang spoiler, ang lihim na ibubunyag ko sa huli ay nakakagulat na simple, ngunit nangangailangan ito ng disiplina at katapatan sa sarili. Kung siniseryoso mo ito, ang iyong buhay ay hindi magiging pareho. Itakda laban dito, alisin ang mga pagkagambala, dahil magpapakita ako ng isang landas na lumiliko ng isang katamtamang sweldo sa pamamagitan ng kapalaran. Isang landas na kinuha ng mga henerasyon na sinundan ko ang aking sarili at kung saan ay nasa loob ng lahat. Handa? Kaya magsimula tayo. Naabot namin ang puso ng issue. Narinig mo na ang yaman ay nagsisimula sa isip, hindi sa sweldo. Ngunit ano ang ibig sabihin nito sa pagsasanay? Paano ang isang tao na may isang maliit na hakbang, hakbang, hakbang ay magiging milyon, milyon? Hayaan mong sabihin ko ang aking kwento. Ang aking unang formal na trabaho ay sa isang bodega na may mababang sweldo at mabibigat na trabaho. Doon ay natutunan ko ang isang pangunahing aralin: kung hindi mo natutong pamahalaan ang maliit na mayroon ka, hindi ka magkakaroon ng marami. Ang bawat tunay ay mag-iiwan ng pagkain, transportasyon at maliit na paggasta, at tila wala itong naiwan. Hanggang sa nagsimula akong gumawa ng isang bagay na pangunahing, erehistro ang lahat. Gaano karami ang kinita ko, kung magkano ang ginugol ko, kung saan pupunta ang bawat sentimo. Ito ay simple, ngunit ito ang una at pinakamalakas na hakbang. Kahit na sa isang maliit na sweldo, ang pag-alam ng eksakto kung saan pupunta ang iyong pera ay pareho sa pagkuha ng mga bato ng iyong buhay. Naaalala ko ang isang araw kung kailan, kapag sinusuri ang aking paggastos, napagtanto ko na higit na gumugol ako sa mga cafe at merienda kaysa sa mga libro at kurso. Ito ay isang punto ng pag-on, kung gusto mo. At pagbabago ng buhay, kailangan upang mamuhunan sa kaalaman, hindi mga kasiyahan sa pasahero. Narito ang pangalawang prinsipyo, mamuhunan sa iyong sarili. Sa una, hindi ko masyadong naintindihan kung ano ang ibig sabihin nito, hanggang sa mabili ko ang aking unang libro sa pananalapi na nagkakahalaga ng halos kalahati ng aking sweldo. Ito ang pinakamahusay na desisyon na ginawa ko.
Basahin ang bawat libro, ang bawat kurso na nagawa, ang bawat pag-usap sa mga taong marunong makagawa at dumami ang pera ay nagbukas sa akin ng mga pintuan at ideya na hindi ko naisip. Magbibigay ako ng isang halimbawa. Nagsimula ako ng isang maliit na proyekto na nagbebenta ng mga online office supplies. Ito ay tila hangal, pens at notebook sa mga kaibigan at kakilala. Ngunit inilapat ko ang natutunan ko, pinlano ko, sinuri ang hinihingi, natutunan na harapin ang pera. Sa isang taon, ito ay naging isang matatag na kita. At ito ang humahantong sa atin sa isa pang pangunahing prinsipyo, huwag asahan ang pagtaas ng trabaho. Lumikha ng iyong sariling mga mapagkukunan ng kita. Kapag naririnig ng mga tao ang tungkol sa mga pamumuhunan, sa lalong madaling panahon iniisip nila ang mga komplikadong mga scheme at malaking halaga. Ngunit posible na magsimula sa kaunti. Ang aking unang aplikasyon ay US$100 lamang sa isang proyekto na nakatulong sa mga tao na malutas ang mga pang-araw-araw na problema. Alam mo ba ang nangyari? Ang proyekto na binayaran at ang karanasan na napanalunan ko ay nagkakahalaga ng higit pa sa pera. Ang susunod na hakbang ay ang disiplina at malinaw na mga layunin. Palagi akong nagtatag ng mga tiyak at masusukat na mga layunin, tulad ng pag-save ng libong reais sa pagtatapos ng taon upang mamuhunan sa isang bagong proyekto. Sinundan ko ang plano kahit na mahirap. Siyempre, nagkamali ako, minsan, inanyayahan ko ang isang bagay na lubos na mali. Ngunit ang bawat natitisod ay isang aralin. Ang error ay isang kapital na walang maaaring kumuha mula sa iyo. Nais kong maunawaan mo ang lakas ng mga gawi. Ang maliit na pang araw-araw na pagkilos ay nagtatayo ng mga resulta sa mga nakaraang taon. Mula sa simula, kasama ang aking 15,000 robles, nagtago ako ng hindi bababa sa 10% bawat buwan, kahit na tila hindi ako nagkakaiba. Pagkalipas ng ilang taon, ang disiplina na ito ay nagbigay sa akin ng unang kapital na mamuhunan. At may isa pang prinsipyo, ang lakas ng network at ang kapaligiran. Sa loob ng maraming taon, napansin ko na ang mga taong umunlad sa pananalapi ay palaging malapit sa iba na alam kung paano manalo, mamuhunan at magsagawa. Ang kapaligiran ay humuhubog sa pag-iisip. Nagsimula akong makakuha ng mga mentor upang makipag-usap sa mga nakamit na ang gusto ko, upang magtanong. Ang bawat pakikipag-ugnay ay lumapit sa akin sa aking mga layunin. Ngayon ang tanong ay, handa ka na bang gumawa ng unang hakbang? Ang pagpipilian ay sa iyo. Ang pagkakaiba sa pagitan ng mga nabubuhay sa limitasyon at kung sino ang nagtatayo ng kayamanan ay hindi sa sweldo, ngunit sa mga saloobin.
At mga saloobin, maaari kang magbago mula ngayon. Ang pag-aaral mula sa mga pagkakamali at karanasan ng iba ay may malaking epekto. Kapag napapaligiran ka ng mga taong marunong lumikha ng pera, mga bagong ideya, kontak, at mga pagkakataon na natural na bumangon. Payagan akong magbahagi ng isa pang halimbawa ng aking buhay. Kapag binuksan ko ang aking unang negosyo, maraming mga kaibigan ang nagsabi, "Ito ay masyadong peligro, huwag gawin ito." Ngunit inilapat ko ang naipon na kaalaman sa mga nakaraang taon at hindi pinahintulutan ang takot na magkamali upang maparalisa ang aking sarili. Nahati ko ang proyekto sa mga maliliit na hakbang, binabawasan ang mga panganib at unti-unting nagsimula ang aking maliit na negosyo upang makabuo ng isang kita na lumampas sa lahat ng aking inaasahan. Ano ang tumutulong upang gawing milyon-milyon ang isang katamtamang sweldo? Patuloy na pag-aaral at pagbagay. Ang mga pagbabago sa mundo, mga kondisyon sa ekonomiya ay nagiging, at ang mga bagong pagkakataon ay lilitaw araw-araw. Palagi akong nagpupumilit upang makita ang mga uso, galugarin ang mga bagong merkado at pag-aralan ang mga instrumento sa pananalapi. Ito rin ay bahagi ng millennial wisdom, huwag kailanman kontento sa nakamit na, gumamit ng katalinuhan at kaalaman upang maparami ang kayamanan. At ang pinakamahalaga ay naintindihan ko, ang kalayaan sa pananalapi ay hindi isang patutunguhan, ngunit isang proseso. Ito ay isang landas na nagsisimula sa maliit na gawi, upang mabilang ang bawat tunay, alamin, mamuhunan sa iyong sarili at maghanap ng mga pagkakataon. Nais kong maunawaan mo, ang kayamanan ay hindi mahika, hindi ito loterya, walang mana. Ito ay isang pagkakasunod, sunod ng mga napatunayan na aksyon para sa oras. Ang bawat hakbang na gagawin mo ngayon ay nagdadala sa iyo sa kalayaan sa pananalapi bukas. Alam mo ba kung ano pa? Magugulat ka. Ngunit ang isang maliit na ugali na ipinakilala ko sa aking buhay ay nagbago ng lahat. Araw-araw, nakalaan ako ng oras upang pagnilayan kung paano makakuha, kung paano mamuhunan, kung paano mapapabuti ang aking mga kasanayan. Walang oras na nagtatrabaho sa isang hindi magandang bayad na trabaho, ngunit oras ng pagpaplano at pagmuni-muni. Ito ang nagpapahintulot sa akin na makakita ng mga pagkakataon kung saan ang iba ay nakakita lamang ng mga problema. Kaya tandaan ang mga katotohanang ito. Isa, ang kontrol tungkol sa pera ay ang unang hakbang. Dalawa, invest. Ito ay sa kaalaman at kasanayan, ito ang kapital na walang maaaring kumuha mula sa iyo. Tatlo, lumikha ng iyong sariling mga mapagkukunan ng kita, huwag maghintay para sa isang pagtaas. Apat, tukuyin ang mga layunin at sundin ang mga ito sa disiplina. Lima, maglakad sa matagumpay na tao at matuto mula sa kanilang mga karanasan.
6. Maliit na pang araw-araw na gawi ay humantong sa mahusay na mga resulta. 7. Alamin at iakma palagi ang mundo ay hindi titigil at hindi ka dapat tumigil. Kung susundin mo ang mga alituntuning ito, kahit na may isang maliit na sweldo, maaari kang bumuo ng isang pag-aari na titiyakin hindi lamang ang iyong hinaharap, kundi pati na rin sa mga susunod na henerasyon. Maniwala ka sa akin, pinahid ko sa ganitong paraan. Ngayon, isama natin ang lahat ng mga piraso at tingnan kung ano ang ibig sabihin sa pagsasanay. Ang unang bagay na maunawaan ay ang kayamanan ay hindi lamang isang numero sa bank account, ngunit isang estado ng kaisipan. Nakilala ko ang mga taong may milyon, milyong hindi pa nasisiyahan dahil hindi nila alam kung paano pamahalaan ang pera o may kalinawan sa layunin. At nakilala ko ang iba na may katamtamang sweldo na nabuhay ng ligtas at maligaya dahil alam nila kung paano magplano, mamuhunan at lumikha ng mga pagkakataon. Ang aking paglalakbay ay nagturo sa akin ng isang simpleng katotohanan: kung nais mong baguhin ang iyong buhay, magsimula sa iyo. Huwag asahan na may magbibigay sa iyo ng isang pagkakataon. Huwag isipin na malulutas ang mga bagay na mag-isa. Magtakda ng mga layunin, kontrolin ang iyong pananalapi, mamuhunan sa kaalaman, lumikha ng mga mapagkukunan ng kita. Gawin ang hindi bababa sa isang maliit na hakbang sa isang araw patungo sa iyong layunin at mga taon mamaya magugulat ka sa resulta. Mayroong isa pang bagay na hindi pinapansin ng maraming tao. Ang kalayaan sa pananalapi ay hindi lamang tungkol sa pera, ito ay tungkol sa pagpili. Ito ay ang kakayahang magpasya kung paano mabuhay, kung ano ang gagawin, kung kanino magtrabaho, kung paano gamitin ang iyong oras. Ang pera ay nagbibigay ng kalayaan sa pagkilos, ngunit upang manalo ito, hindi mo lamang kailangan ng pera, ang mga kasanayan at gawin na nagpapalaki sa iyo. Naaalala ko noong nagsimula ang aking negosyo na kumita. Ako ay nasa isang maliit na inuupahang apartment na iniisip gaano kahusay ang hindi mag-alala tungkol sa bawat sentimo. Ngayon, hindi lamang ako may katatagan sa pananalapi, ngunit oras din upang maglakbay, matuto, tulungan ang iba at mamuhunan sa mga proyekto na nagbibigay inspirasyon sa akin. At lahat ito ay nagsimula sa mga maliliit na hakbang, ang disiplina ng pagkontrol sa pananalapi, ugali ng pamumuhunan sa kaalaman at lakas ng loob na gawin ang bawat pagkakataon na lumitaw. Ngunit nais kong maging matapat, ang paraan para sa milyon, milyon ay hindi madali. Magkakaroon ng mga pagkakamali, pag-aalinlangan, sandali kung nais mong sumuko. Dumaan ako rito. Mayroon akong mga proyekto na nabigo, pera na nawala, mga araw na ang lahat ay tila walang kahulugan.
Ngunit mayroong isang patakaran na natutunan ko magpakailanman: ang bawat maling hakbang ay isang aralin, ang bawat pagkakamali ay isang pamumuhunan sa karanasan na magbabalik ng interes. At narito ang isa pang lihim: iniisip ng mga tao ang kalayaan sa pananalapi ay isang layunin na makamit. Sa katunayan, ito ay isang proseso ng patuloy na paggalaw. Kahit na naabot mo ang isang mahusay na antas ng kita, mahalaga na huwag tumigil upang matuto sa pamamagitan ng pag-aaral, naghahanap ng mga bagong pagkakataon at pagpapanatili ng disiplina. Kung hindi man, ang pera ay nagsisimula upang makatakas, ang mga pagkakataon ay hindi napansin, at kung ano ang itinayo ay maaaring mawala. Ngayon, baguhin natin ang lahat ng mga alituntuning ito sa isang malinaw at praktikal na plano sa pagkilos. Isa, kabuuang kontrol sa pananalapi, isulat ang bawat tunay na papasok at labas. Suriin ang iyong paggasta, alisin ang basura. Kung walang kontrol, walang paraan upang makaipon ng kapital. Dalawa, mamuhunan sa kaalaman, magbasa ng mga libro, gumawa ng mga kurso, makipag-usap sa mga dumating kung saan mo gusto. Ang iyong kaalaman ay ang una at pinakamahalagang aktibo. Tatlo, pag-iba, ibahin ang iyong mga mapagkukunan ng kita, huwag lamang nakasalalay sa sweldo. Paralel na negosyo, pamumuhunan, freelance, isang karagdagang daloy ay nagdudulot nito sa kalayaan. Apat, disiplina at malinaw na mga layunin, magtakda ng masusukat na mga layunin, planuhin ang mga hakbang at panatilihin ang focus kahit sa mga mahirap na araw. Ang maliit na pang-araw-araw na pagsulong ay nagtatayo ng mga pambihirang resulta. Lima, napapaligiran ng tama, ang kanilang mga relasyon ay humuhubog sa kanilang mga gawi at kaisipan. Hanapin ang mga taong nagbibigay inspirasyon, nagtuturo at sumusuporta sa kanilang paglaki. Anim, pang araw-araw na mga gawi na nagbabago, maliit na paulit ulit na mga pagkilos, bilang isa 0 minuto ng paggastos ng pagpaplano o annotation, mahabang epekto. Pito, patuloy na pagbagay, ang mundo ay nagbabago at dapat maging bukas sa pag-aaral, pagbabago at pag-eksperimento sa bago. Nais kong maunawaan mo ang isang bagay, kahit na may isang maliit na sweldo, kahit na tila ang pera ay nagbibigay ng wala, mayroon kang pinakamahalagang tampok, oras at kakayahang matuto. Gamitin ang mga ito. Lumiko ang kasanayan sa pagkontrol sa iyong pananalapi sa kakayahang lumikha ng mga pagkakataon. Ay, convert ang mga maliliit na hakbang sa al. Ipros ng isang pangmatagalang kapalaran. Tandaan, ang paraan para sa milyon-milyong nagsisimula sa isang solong hakbang. Ngayon, Ngayon maaari mong gawin ang hakbang na ito. Magsimula sa pamamagitan ng pagpaplano. Maghanda ng isang malinaw na plano. Magtabi ng isang pang-araw-araw na oras upang malaman, pagbabasa, panonood ng kalidad ng nilalaman o pagsasanay ng mga kasanayan sa kita. Maghanap ng isang maliit na proyekto, isang bagay na maaaring magdala ng isang pinansyal, kahit na katamtaman na pagbabalik. Huwag asahan ang perpektong sandali dahil wala ito. Bawat araw, gumawa ng hindi bababa sa isang hakbang, gayon paman maliit, patungo sa iyong layunin. Kung handa kang simulan ang paglalakbay na ito, ginagarantiyahan ko sa iyo ang isang bagay, darating ang mga resulta. Maaaring hindi sila kaagad, ngunit hindi ito maiiwasan dahil ang mga prinsipyo na ibinahagi ko dito ay gumagana. Napatunayan ang mga ito para sa mga henerasyon, nasubok sa akin at libu-libong mga tao na nag-apply sa kanila. Hindi sila nabigo. Ngayon ay may kahilingan akong gawin. Kung nais mong makatanggap ng maraming mga kwento tulad nito, mas praktikal na mga tip at konkretong mga hakbang upang makakuha ng kalayaan sa pananalapi, sundin ang nilalamang ito. Isaaktibo ang mga abiso at manatili dito. Sa mga susunod na materyales, magbabahagi ako ng detalyadong mga diskarte sa pamumuhunan, mga ulat ng mga taong nagbago ng kanilang buhay, at kahit na mas malalim na mga prinsipyo ng Millennial Financial Wisdom. Panatilihin ito, ang iyong buhay ay nasa iyong mga kamay. Ang isang maliit na sweldo ngayon ay hindi isang pangungusap, ito ang panimulang punto upang makabuo ng isang bagay na mas malaki. Ang kailangan mo lang ay disiplina, kaalaman, pagkilos at tiwala sa iyong sarili. Magsimula ngayon. Gawin ang unang hakbang. Isang araw ay tumingin ka sa likod at mapagtanto, lahat ito ay nagsimula sa isang napaka katamtaman na sweldo, at ngayon mayroon akong kalayaan at ang mga oportunidad na hindi ko man pinangarap. Maniwala ka sa akin, naabot ko na ang landas na ito at alam ko na kung susundin mo ang mga alituntuning ito, maaabot mo kung ano ang tila imposible ngayon. Ang pagpipilian ay sa iyo.